In addition, D P W H has looked into the pricing of construction materials and found that several items like asphalt, steel bar, cement were overpriced by as much as fifty percent, and, uh, actually there are some egregious examples where it's even more than that.
Bago umalis si Pangulong Ferdinand Marcos Junior papuntang Kuala Lumpur, Malaysia para sa ASEAN Summit, inatasan niya ang Department of Public Works and Highways na ibaba sa limampung porsyento ang halaga ng ilang materyales na ginagamit sa infrastructure projects ng gobyerno. Ito ay matapos matuklasan na overpriced ang mga materyales na ito. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, isa ito sa malaking reporma na kanyang gagawin sa ahensya alinsunod na rin sa naging direktiba ng Pangulo.
And I think itong directive ng ating Pangulo na ibaba ng, uh, in, in some materials up to fifty percent ang presyo ng mga materyales sa pag-construct ng mga kalye, tulay, classroom, health center at iba pang mga proyekto ng D P W H, I think this will be the single biggest reform ever in the D P W H, no, na, uh, in-announce ng Pangulo ngayon. At, uh, yun ang gagawin natin. In fact, nagsimula na tayo.
Paliwanag ng kalihim, malayo ang presyo ng materyales ng D P W H kumpara sa mga nasa merkado. Dahil sa pagbabago na ito, mas mababawasan pa niya ang korupsyon. Tiniyak ni Secretary Dizon na babantayang mabuti ang pagpapatupad ng mga proyekto upang hindi ito maging substandard o maging ghost projects.
Kailangan din nating i-monitor ng mabuti ang pagpapagawa. Ang substandard na proyekto, ang ghost project, ah, hindi lang yan nanggagaling sa presyo. Nanggagaling yan sa pandaraya ng mga taga-D P W H, kakuntsaba ang kung sino-sino man.
Ayon sa kalihim, sa mga susunod na araw ay ia-anunsyo na niya ang mga gagawing ilang pagbabago sa ahensya. Nel Maribuhok, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.